Malabo ba? Malabo ba? Hindi naman. Kind of.
Hindi naman. Tama yan.
Hi, dito kami ngayon sa IKEA Atlanta. Order muna kami ng meatballs, macaroni, tapos yung dessert. And dahil member ako ng IKEA, which is free naman, you can also grab yourself a free coffee. So, kain kami today and then we'll explore the place. Titingnan namin kung ano yung mga bago today. And check natin kung ano pwede natin ilagay sa bahay. Guys, hindi nila kinain yung ano nila pagkain. Sabi ko akin na lang. Ayun, hindi nila ako naintindihan. Akin na lang yan niya. Boss, akin na lang yan. Wala eh. Lagyan natin yung pagkain dito. Diyos ko, dito pala yung mga pagkain. Kukuha na lang ako dito siguro next time. Hindi, joke lang. <laughs> Sa mga hindi pa nakakapunta sa IKEA, papakita nila sa inyo yung kung paano nila inaayos yung mga gamit. Tawag dito nila showroom. Iba't iba to. Pag naglalakad kayo, merong bedroom, merong kitchen, merong toilet. So you'll have an idea of how will you decorate yung mga binili nyo dito galing sa IKEA. Tulad nito, mga to. Tapos nakalagay din sa, pag may nagustuhan kayo, nakalagay dito kung magkano siya. And saan nyo siya makikita sa baba kapag gusto niyo nang bilhin. Ganda, oh. Diba? Pag 430 square feet lang yung bahay mo, bibigyan ka nila ng idea on how to decorate it para magmukhang spacious. Pasok tayo dito. Oh, yan. Oh. Salamin. Kitchen. Refrigerators. So, dito na yung kwarto. Diba? Kompleto. May TV set. May work office ka pa. Ayan, lahat yan may presyo. Diba? Paano? Si Juno tulog na doon, no? Okay ka lang dyan? Tulog na. Alright, dito na tayo sa kitchen section. Ayan, iba-iba na yung mga kitchen nila. Kung gusto mong, eto, halimbawa yan, gusto mo ganyan itsura lahat yan, ganyan. Offer nila sa'yo ng may bayad yan monthly. Parang pupunta yata sila sa bahay, tapos they will install it for you. And then you're just gonna have to pay. Kumbaga parang ayaw mo na mag-isip, ganyan na gusto mo itsura, pwede din yun.
Ano yan, ma? Floors.
Counter, ay pang countertop pala. Kala ko pang floor.
Pili ka nung kung anong kulay, no?
Pang counter.
May mga marmol ba? Marmol ba yan? Ah, dito na tayo sa bathroom. Lalagyan na ng marumi. Paano yung tsura niyan?
So, shoot mo lang yung clothes mo dito.
Ah, lalagyan mo lang yung clothes mo dun sa loob. Ah, okay. Ah, sushoot mo lang yung damit mo. Magkano yan? $170. This one is dining naman. Ayan siya. Isa to sa mga gusto ko. Ayan. Yung pag ilalagay mo padding doon sa mga upuan. Ayan. Para hindi siya matigas. Ito naman 632 square feet. Pasukin natin. Maganda yan, ma?
Oo. Para sa chef, pag magsaserve ng food.
Ang galing, no?
Naka-elevate.
Ang galing, no? Dito na yung mga kailangan mo. Ito na yung sala. Kwarto. Ito, computer room. Diba? Ang ganda nito, oh. Diba?
Pamaso.
Para saan nga yan? Para kanino yan?
Children's arms.
Mga children. Pero di ba ang ganda, oh?
Tapos ganyan lang yung opisina mo. Ayos. Ito na yung workspaces section nila. Actually, dati naghahanap ako ng upuan nung nagtatrabaho ako na work from home. Importante na magkaroon ka ng magandang silya. Nagtry ako mag-check dito. Kaya kasi ang mahal eh. Eh, buti na lang ngayon naman, di man ako nagtatrabaho na sa bahay. Tama naman yung presyo kasi. $369.
Ito yung maganda.
459. Ay, sana maganda kasi may support siya.
May head.
No, may headrest. Ito isa to sa mga gusto ko talaga. Siguro pag may bahay na, $800 siya eh. Pero ito yung pwede mo iangat na table. Ayan, diba? Para pagka gusto mong magtrabaho ng nakatayo muna, pwede mo siya itaas. Or kapag gusto mo na umupo, baba mo lang to. It will go down. Maganda yan para sa posture. Ano yan, ma? Opisina ka?
Office na lang ako.
<laughs>
Soft life.
Dali.
Saan to ba?
Anong upuan yan?
Clinton. Pero hindi siya available.
Hindi available. Ito yung medyo mura na yan, sa lagay na yan.
Pero
$119. Hindi siya available. Yun lang. Baka nabili na lahat. Ayan, meron din silang mattresses. Ayun, tingnan nga natin kung maganda ba to. Wala, pangit pala. Wag na.
I just need to show you.
Di ba? May pailaw pa.
Ah, nandito yung kama.
Ayun, oo nga no. So, andito yung computer mo sa ilalim. Tapos, akyat ka lang dito sa may taas. Dito na yung kama mo. Yan yung kwarto mo. Ayan, dito kayo.
Na pwede lalong hindi na umalis ng kwarto.
Wala na. Hindi na alis ang kwarto si Juno.
Pero bagay sa kanya.
Alright, dito na tayo sa cook shop. So, andito yung mga paisa-isang pwede mong bilhin. May mga kutsilyo, may mga plato, cutting board, yung mga frying pan. Hindi na din naman siya ganun kamahal actually. Compared sa iba. Hindi ko lang alam kung ano siya. Kung ayan, non-stick din naman pala. Which is like $5, di ba? Okay na din.
Ang dami nila. Oh. Tapos ito, sa lahat ng mga nabili namin, ito yung pinakapaborito ko. Ito, yung parang pansit canton na pang-drain. Kasi ito, napupush yan pag ganito pa flat. Pero pagka halimbawa, gusto mo na siya gamitin, pwede mo siya i-push pababa. Ganyan. Mas matibay yan. Nagagamit ko siya sa salad, pansit canton, pag nagluluto, pag nagda-drain ako ng mga meat. So okay yan sa akin. Ayan, iba't ibang klase na mga plato. Ganda ng kulay nito, no? Meron din silang ganyan yung design. Kung gusto nyo parang old style na mga plato, mga design na ganito. Or gusto nyo yung plain lang, modernized na simple. Tapos meron din sila dito ganito. Parang hindi ko naman gusto to. Pero I guess some of you will want this. Parang mga tumalsik na blue ink. There's brown plates. Mukha lang siyang black pero brown siya. And the gray plates. I think I like this one. And I like the gray plates or the cream ones, this ones. Yan. Tapos may mga pillows na sila. Ito yung chair pad. Yan. Okay yan. Tapos dito mo papasok sa chairs yan. May ano siya, may strap. So para pag nilagay mo, parang ganito yan. Parang nakalock siya in place. Di ba? Ganyan. Mas madami din sila dito mga rugs. And actually, mura na siya compared sa labas. Iba't ibang klase pa yan. Yan, kung gusto niyo medyo parang cowhide. Ayan. Ganyan siya, di ba? May mga candles din sila dito. Tapos meron din mga plants. May mga artificial, may mga actual plants. And then pag lumabas kayo, dito na yung pag may nagustuhan kayo na furniture, makikita nyo dun sa may pinaka tag nila kung saan sila makikita. So, bawa ito, kung gusto mo to, itong Kallax, yeah, you can just get it here. Ito na yung bibilin mo mismo. So, yan, sobrang lawak niyan. So, gutom na daw si Juno. Alis na tayo dito maya-maya. Saan tayo pupunta?
Perimeter Mall.
Perimeter Mall.
Alright, so napunta kami ng Perimeter Mall kanina kaso yung gusto ni Juno kainan sarado na. So napunta kami ngayon ng Nando's. And I feel lucky na merong Nando's dito kasi yung kinakain namin dati sa UK. So it's good. Ganun pa din siya, walang pinagbago. I think wala dito dating bowls and salad sa Nando's sa UK. I'm not sure. Pero dito kasi may mga wings and all. Ano pa din, may mga sauces. Ang ganda rin actually ng lugar nila. Diba? Ito yung halloumi fries nila dito.
Oh, wait lang, wait lang.
Ito may lemonade ni Juno, ang laki. Sa kanya lang lahat yun.
Kailan kami?
Ooh! Wee! Please enjoy, okay? Thank you. That's the bowl. That's a chicken burger with the cheese. This is my 1/2 chicken. All right. Kain tayo.
Wait lang. Ha?
It's still the same. It's so good.
It's yum.
One of our favorites here, talaga, Nando's. So good.
Okay.
So ito pa yung nata, naughty nata.
Okay, so paano yun, Daddy? Sarap.
So good.
Baliktad, nakalagay non-dots.
Yo, <laughs> non-dots. So, non-dots ba yung nakalagay pag ako naglagay? Saan ba yan? Hanapin nga natin. Yan, non-dots nga. <laughs> Dito kami ngayon sa may labas. So, ito yung labas. Ganda. 'Di ba? Ito, sa taas may artworks. Sining Nando's. So, ang galing. Ang sarap na experience namin dito sa Nando's dito sa Atlanta. And parang it's still the same experience. Or I think it's better compared dun sa na-try namin sa UK. So uwi na. And sana nag-enjoy kayo sa alis namin today. And see you next time.
Bye-bye.